Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Mahirap umawit at magpuri habang ang tao ay nasa gitna ng isang malaking suliranin. Ito ay parang nagliliyab na apoy na sa kanya'y tumutupok. Ang buhay niya ay tulad lamang ng isang papel na susunugin at aabuhin. Sa sitwasyong ito ng pagdurusa, minsan ay tunay na mahirap makita ang mukha ng Panginoon. Ngunit ang salmong ito ay isang patunay na sa gitna ng unos ng buhay ay naroon ang Diyos. Ang salmong ito ay awit ng tatlong binata na inihagis sa nagliliyab na pugon. Dahil sa katapatan nila sa Diyos, hindi sila sumamba sa hari na itinuturing ang sarili na isa ring Diyos. At ito ay nag-apoy sa puot. Makapitong ulit ang init ng nagliliyab na lugar kung saan ang mga binata ay itinapon. Ngunit sa pagkamangha ng lahat, hindi sila nasunog, bagkus ay nagsiawit at nagpuri sa Panginoon. Sa laking gulat ng hari, ang namasdan niya ay hindi lamang tatlong nilalang ang nasa gitna ng apoy, kundi may isa na wari ba ay Diyos. Lumabas ang mga binata na hindi man lamang nasaktan. At sa pangyayaring ito, maging ang hari ay sumamba sa Diyos ng Israel. Ang salmong ito ay isang paanyaya sa lahat ng may sigalot sa buhay, mga taong may mabigat na pasanin, yaong mga dumadanas ng pag-uusig dahil sa kanilang pananampalataya. Maaaring matagpuan natin ang ating mga sarili sa gitna ng apoy. Ngunit maaari rin nating matagpuan na sa kalagayang ito ay kasama natin ang Diyos. Hindi tayo matutupok, hindi tayo malulugmok. Sa piling ng Panginoon, ang buhay ay palagiang isang pagpupuri. Ang mga pangyayari sa ating kasaysayan ay maaaring maging mga titik ng isang awit ng pagsamba. Dumaan man ang apoy, naroon ang banayad na hangin.
Dumating man ang unos, naghihintay ang paghupa. May malalaking alon man ang bawat araw, ang bisig ng Diyos ang dalampasigang naghihintay. Totoong dumadating ang kadiliman, ngunit sa likod nito ay ang pagsapit ng liwanag. Bawat gabi ay may araw, bawat kapaguran ay may kapahingahan sa lahat ng sa Panginoon ay nagmamahal. Sa labi ng tatlong binata at sa bibig ng lahat ng sumasamba ay maririnig ang mga salitang purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.